Mahalagang paalala mga Lodis para doon sa mga palagamit ng cellphone dyan sa labas, special doon sa mga lugar na delikado po at marami pong snatcher, marami pong magnanakaw. So i-turn on nyo po ito mga Lodis sa setting ng inyong mga cellphone. Ito po yung theft detection lock. Ito, pag ninambawa, pag ninakaw po yung ating mga cellphone, hinablot, nalaglag, uh, automatic po naglalak po ang ating cellphone na hindi na po natin kailangan pang ilak. So ganito lang po ang gawin nyo para po ma-turn on nyo yan. Sa inyo pong mga cellphone, hanapin nyo lang po ang settings. Ayan. And then, mapupunta po kayo dito sa settings ng inyong mga cellphone. So, dito po, hanapin nyo lang po ang theft protection. Pwede nyo pong i-search dyan or pwede nyo rin pong hanapin. Mostly, nasa security naman po yan ng ating mga settings. Katulad dito sa akin. So, iba-iba po kasi ang ating uh, mga setting ng ating mga cellphone. Sa bawat cellphone, iba-iba po model, iba-iba po ang setting na nakikita po natin dyan. So, para mapadali kayo, i-search nyo na lang po sa search uh, setting or search bar or search icon ng inyong mga settings. Okay? So, kung makikita nyo naman po, so hanapin nyo po sa security. Tingnan nyo po dyan, katulad dito sa akin. Open natin. And then, dito po, hanapin nyo lang po ang uh, theft protection. Katulad ito, dito sa akin sa baba. Ayan. So, i-click lang po natin ito. And then, mapupunta po tayo dito sa theft protection. So, di ko lang po alam kung uh, ganito rin po ang setting or set up ng inyong theft protection. Basta po ang mahalaga ay i-turn on nyo po kung mayroon po ang inyong mga cellphone. Kasi malaking tulong po yan para hindi po manakaw or makita yung ating mga personal information at kung ano man po yung nakatago dyan sa ating mga cellphone. So, dito po, i-turn on nyo po ito. I-click nyo lang po ito. And then, dito po, may paalala po, Lodis, kung paano po ito gumagana. So, gumagana po itong theft protection sa pamamagitan po ng, ayan po, uh, device uh, motion sensor, uh, Wi-Fi or Bluetooth po. Pag once po na na-detect niya na, halimbawa, bigla pong itinakbo ang inyong mga cellphone, bigla pong nawala, or bigla pong na-disconnect sa Wi-Fi, bigla pong na-disconnect sa Bluetooth, or doon po sa device uh, sensor, Uh, mag-auto, automatic lock po ang inyong mga cellphone pag naka-turn on po itong theft detection lock. Okay? So, i-click na po natin itong turn on. Ayan. And then, dito po, offline device lock. Click natin to. And then, i-click din po natin itong turn on. Ayan. So, pag ganyan na po yan, Lods, nakatoggle on na, ibig sabihin po yan ay nakaset up na po yan mga Lods. So, kung may iba pong option pa dyan, Uh, i-turn on nyo na mga Lodis bago pa umahuli, baka po manakaw na yung cellphone mo. Ay, kawawa naman po ang mga personal information mo dyan at mga nakatago mo dyan sa cellphone. Okay?